Yun, magandang gabi sa atin lahat mga kaibon. Pasensya na kayo, medyo matagal tayo hindi nakakapag-upload. Tinatamad na rin kasi ako mag-upload dahil sa ang dami kong ginagawa. Busy po ako araw-araw. Sa sobrang pagod, yun, hindi na po ako nakakapaggawa ng content. Dahil sa tulong ng ating mga kapwa mag-ibon, sinasabihan ako, "Sir, mag-upload ka ulit para maibahagi mo rin yung nalalaman mo. Makatulong din tayo doon sa ating kapwa mag-ibon." So ngayon, yun, paunti-unti gagawa din ako. Kahit paminsan-minsan, once a week, makakapag-upload tayo. So gagawin ko yun. Although hindi naman po ako batikan. Although meron lang akong mga nalalaman. So gusto ko rin ibahagi sa inyo para yun, makakuha rin kayo ng kaunting kaalaman. So marami dyan na batikan. So pwede rin kayo mag-ask sa kanila, hindi lang sa akin. Kasi yung alam ko, maaaring hindi ko din alam yung kaalaman niya. So mas maganda kung marami kayong nakakausap, marami kayong napapagtanungan para i-combine-combine nyo, mas marami po kayong malalaman sa pag-aalaga ng ibon. Ngayon pala mga kaibon ay pag-uusapan natin yung mga naranasan ko na mga problema sa pag-alaga ng ibon para mas maging aware kayo, mas makaiwas na kayo doon sa naging problema ko. Kumbaga, malilimutan nyo na yon, hindi nyo na yon magagawa dahil alam nyo na. So una dyan, permanent space o location, yung paglalagyan nyo ng pwesto ng ibon. So ano yung ma-i-consider natin dyan? Kailangan yung lugar hindi gaano mainit, hindi naman gaano kulob na kulob. Kumbaga meron hangin pa rin na pumapasok. Mas maganda kasi yon doon sa breeder natin na may mga inakay o kaya itlog para maiwasan natin yung pagkabugok o kaya pagkamatay ng mga inakay. So sa akin kasi walang permanent na pinaglalagyan yung ibon ko. Gawa ng yung bahay ko hindi pa naman nagagawa. So pangarap ko talaga na magkaroon ako ng aviary, yung permanente, pangmatagalan. So yun yung magiging problema nyo. Kailangan huwag palipat-lipat yung mga ibon nyo para hindi rin ma-stress yung ibon. Ang pangalawa dyan, so habang dumadami na dumadami yung ibon nyo, so mag-out kayo. Kailangan makapagbenta rin kayo para meron din kayong pambili ng patuka. Kung kumita man, so mas maganda para yun, hindi naman masayang na patuka lang patuka kayo, wala namang kayo kinikita, saan nyo kukunin yung pampatuka nila? Although hilig natin yan, pero kailangan nyo pa rin magbawas. So kumbaga out in, out in lang para meron pa rin kayong pangsuporta doon sa mga ibon nyo. Sa umpisa, nagiging hobby, pero kalaunan nagiging negosyo, kumbaga pinagkakitaan. Okay lang yon kasi naggagastos kayo. So kailangan nyo rin pagkakitaan yung pinagkakaabala nyo.